The mall system.
Bakit?
Yes, because we have to compete with other companies or establishments. We have to be at par with SM, for example, at par with Robinsons. Na yung standard nila ay dapat ganun din yung standard ng ating public market. Yes, and that is doable and that is achievable. The city can implement that one because we have sufficient fund. Actually, we can loan from the bank.
Okay.
Not necessarily that we tap a private agency to put up that one. Pero andun na tayo. Kasi kompleto ang city. Meron tayong mga, may experts tayo, meron tayong technical working group who can work on that. May mga architects tayo, engineers tayo. And then we can tap also yung mga associations ng mga architects, mga engineers.
Naimbag nga aldaw kadatayo amin, Apo. Ako po ang inyong lingkod, nag-iisang walang iba, Tita Ana Carter, the one and only Ikit ng Bayan. At magandang araw po sa lahat po ng mga nanonood at nakikinig ngayong araw na ito. Atin pong makakasalamuha, makakapanayam, first time po natin, ano, na makilala at makaugnayan ito pong bagong upo ng Sangguniang o ang SK Chairman sa lungsod ng Baguio. Magandang araw po, sir.
Good day to everyone and sa ating lahat ng ating mga manonood. Magandang araw sa inyo lahat.
Parang nakikita ko yung damit niya, alam kong kailian ko to.
Well, <laughs> We are purely from Mountain Province, Mountain Province, so we can use any language.
Oo. Yun eh. Patay tayo dyan, di ako marunong magsalita ng salita natin. <laughs> Pero I love my kin, of course, dyan ako eh. That's my blood. Pero anyway, let's talk about the issues, ano, dito po sa lungsod ng Baguio. Kayo ho ba, personally ha, kayo ho ba ay sang-ayon po sa redevelopment sa City Public Market? Yes or no?
Yes, of course. We have to upgrade our market as of now. Kung titingnan natin yung market natin, maraming places na medyo siksikan, may mga places na medyo hindi pasok sa sanitation.
Okay.
So, we approve, we are for development.
But
in terms of the process of development, especially on the PPP program, I think it is we have to also consider the humane way of developing the market. First and foremost, during the PPP, there are negotiations with these big companies or big entities with regards to on how to be developed.
Okay.
And I think it would be in good terms sana if that PPP would have more clear conditions and would be favorable sana rin sa ating mga vendors sa palengke. I myself have a lot of family members in the market, and they are all also against the PPP program on redevelopment. So, kailangan rin ng ating konseho at ng mga namumuno sa siyudad ng Baguio na pakinggan rin ang nasa grassroots level in terms of this. First and foremost, if the city can do it, why not the city? No?
Let's say we medyo salat tayo sa funding, but we are taking this as a long-term project or a long-term solution in terms of all yung mga nangyayari sa market. So we can do it naman phase 1, phase 2, phase 3.
Oo.
And of course, para yung ating mga businessman sa ating market, especially our SMEs,
Yes.
ma-proteksyonan at hindi ganun na ma-disinterrupt ang kanilang negosyo in market.
Negosyo. Are you in favor or kung sakali man na PPP pa rin ho ang proyektong ito, ay sino ho ang gusto ninyo na mag-develop?
Well, meron tayong kung PPP, yan.
Kung PPP ang pinag-uusapan, yes po. Ang makikipartner ngayon ang lungsod ng Baguio sa isang pribadong entity.
I think well, we are not really very specific in terms of the company na pwede nating, kasi pwede namang kahit sinong kumpanya na business entity ang pwede nating kapartner.
Yes. Meron ka riyang naririnig natin ha?
Yes, we have SM, we have Robinson.
Meron kang SM, Robinson, Kooperatiba ng Palengke, meron din pang mga naririnig namin ha, please correct us if we're wrong, eh meron pa daw mga foreigners, investors, ang gusto pong mag-develop ng palengke.
Yeah. So, personally, wala tayong pinapaboran or wala tayong pinipili in terms of the development.
So kayo ho, personal, sir.
What is clear to us only is if the process of the negotiations and if the development is both a win-win situation to the business entity, to the city of Baguio, and most especially to our market goers and our market vendors, then doon tayo papanig. What is
Okay. Noong pong Oktubre, nagkaroon po ng General Summit, ano, na kung saan po tinawag ang iba't ibang sektor at ganyan din ang mga estudyante sa buong lungsod ng Baguio at pinag-usapan po nila ang 7 na major redevelopment projects sa lungsod natin.
Yes. Projects, yes.
Meron pong mga kabataan doon.
Yes. I am one of them.
Okay. Kayo po ba, sir, nakita po ninyo na ito po ay makakabuti saang aspeto sa ating pong mga kabataan?
Well, let's be <coughs> specific with the youth. Sa mga ganitong projects kasi, of course, we are also looking for what will happen tomorrow. And ang mga maaapektuhan talaga dito is ang ating mga kabataan.
Yes. Tama.
Wherein, these initiatives ng ating city would help really in the development of our city, especially that we are facing the urge of urban decay, stating that by 2040, baka hindi na livable ang Baguio due to the density of people and due to the structures within the city. So these projects are well and good for in preparation of the next generation of the people of Baguio.
Yes.
It's just that we have to make sure that there is a clear Process, as I have said, there's a clear indicator on what is favorable to the people, favorable to the city, and favorable to these business people in terms of this.
And Favorable to the environment as well.
And of course, we are also
Because we all know, when you say urban decay, hindi lang po yan. We're talking about the soil capacity of the city, but also the environment. So, nandyan na ang air pollution, energy, basura, and what else? Traffic, perhaps, yeah?
Mostly traffic tayo. Yung density ng population natin sa Baguio, masyadong mabigat na.
Yes. And then our water as well, ano?
Yeah,
So, kasama yan sa lahat sa urban decay. At sino po ang mamomroblema sa mga proyektong ito kung lahat po sa taon-taon merong bagong proyekto, merong bagong building na ipapatayo, maapektuhan number one ang future ng ating mga kabataan.
Kabataan.
Huwag na nating ipasa pa ang problema sa kanila. Ngayon pa lang sana atin nang solusyonan na. Yun ho ba?
Yes.
Magandang araw po sa ating lahat. Narito po tayo sa Boses ng Palengke, ang public market para sa lahat. At kamusta ho kayo? Ako po ang inyong lingkod, nag-iisa, walang iba, Tita Ara Cutter, the one and only Ikit ng Bayan. Dito lamang po yan sa Balitang Northern Luzon. At ating po makakapanayam, walang iba kundi ang bago po na kapitana ng Kayang Hilltop dito po sa palengke ng Baguio City. Ito po at kamustahin po natin sila. Yes, ma'am. Magandang araw po at kamusta po kayo at kamusta ang inyong barangay?
Okay naman po yung barangay namin sa ngayon. At bilang bagong upo, makikita naman na yung mga tao ay willing naman silang tumulong sa amin.
Opo.
Kung ano man ang magiging
Kapalaran, ano?
Kapalaran ng aming barangay at saka ng palengke.
Yan, pag-usapan natin yung magiging kapalaran ng Kayang Hilltop dahil dito naman po talaga ano, nakatalaga ang ating public market. At siguro alam nyo at alam din po ng former kapitan ng Kayang Hilltop ang issue nga po sa redevelopment di umano ng ating public market. Kayo ho ba bilang bago po na upo, sang-ayon po ba kayo sa redevelopment dito po sa City Public Market ng Baguio City? Yes or no o bakit?
Para sa akin, oo. Para kahit papano, kung sakaling mangyari man yung development ng market, sana lang hindi maiitsapwera yung mga taga-palengke. Mabibigyan din sila ng lugar, hindi yung kung magkakaroon man ng development, maaalis sila dyan. Paano naman po, ma'am, yung kabuhayan nila?
Oo, oo. So, sang-ayon po kayo sa redevelopment, pero kailangan makabalik or sigurado po na ito pong mga 4,000 o mahigit pa nga raw ay makabalik po sa palengke na bago.
Yes, ma'am.
Oo, oo. Pero, sir, kayo, alam ninyo yung negosasyon, ano? Between palengke redevelopment at sa mga gusto pong mag-develop sa palengke? Meron ka riyan na kooperatiba, meron ka riyan na SM, meron ka dyan na Robinson, meron ka dyang Malaysia, Singapore, Uniwide, Megawide, at kung sino pa na gusto pong mag-develop sa palengke. Ano pong nangyari sa mga negosasyon na yun, sir?
<clears throat> Parang sa negosasyon na nangyari yata, hindi nakursunada ng city. Kaya <clears throat> kung tayo ang tatanungin, dahil sabi nila may development ako ng palengke natin, so kaya naman i-develop ng city para sa ganun, eh, pakikinabangan ng mga constituent ng Baguio din na hindi sa iba mapunta. Kasi development ng kanyan sa total na gusto niya ang Mayor talaga na may ayos at makuan yung palengke. Sabi naman niya kasi napag-usapan last na meeting no before kwan ng election. So sabi di-development ng palengke dahil may budget na 4.5 billion. So maganda kung yun ang plano ng ating mayor para sa ganun, eh, yung mga nandyan na talaga nakapwesto, so sila din ang mabibigyan din ng prior na sila yung naka-stay sa mga kwan, kundi na paganda lang yung pwesto nila.
Pero sang-ayon ho ba kayo doon po sa mga negosasyon na nangyayari po, ano, kamakailan, na 70% di umano ay para sa lungsod ng Baguio at 30% naman dito po sa mga gusto pong mag-develop ng palengke? Ito po ay napag-usapan noong pong Oktubre diyan po sa summit patungkol po sa mga proyekto sa lungsod ng Baguio. Partikular po dito sa City Public Market, ganun daw po yung usapan. Kayo ho ba eh sumasang-ayon doon? Oo, hindi, at bakit?
<clears throat> Siguro kung tayo ang tatanungin, kung sakaling ang mamamalakad na ay city na lang, para sa ganun, eh, may dagdag sa pondo pa ng city natin, ng gobyerno natin. So, marami mapupuntahan yung 30% kung sakali. Kung city naman, eh, mapupunta sa atin, eh, mas mainam na maraming proyekto na magagawa doon sa 30% na kung iba ang magmamanage. Pero ang sabi naman nila, eh, city na. So, maganda kung city talaga.
Kung city ang magde-develop.
Ang de-develop tapos siya ang magmamanage.
At kasama nito, sino po?
Siguro mas maganda kung suloy na lang sa city <laughs> na hindi na lang ipamanage sa iba.
Oo.
Ang dami namang
So, okay lang ba sa inyo yung per phase na gawa or isahan na gawa sa palengke?
Mas, kung siguro kung ang alam nila ay yung ikakabuti ng lahat, ay mas maganda kung ang gawin nila kung talagang, kasi kung hanap, pag ginawa yung market, may development, ay wala silang kwan kung saan nila ibabatoy, may mga Mai-relocate na mga kwan din.
Mga nandyan.
Kaya siguro step by step kung sakali na mapagawa para sa ganoon eh, lahat naman ay makakapaghanap buhay.
Opo. O sang-ayon ho ba kayo doon po sa mga napag-uusapan ng ating lokal na gobyerno na ang relocation site di umano pansamantala ng mga Baguio vendors dito sa palengke, isa po ay Santo Niño Slaughter Barangay, BBAC, At dito po sa Magsaysay, at ganyan din na magpapatayo at gagawin na nga po ang mga satellite market at doon muna sila pansamantala na relocation site ng ating mga Baguio vendors. Kayo ho ba eh, sang-ayon po doon? Yes or no at bakit?
Kung sa amin siguro, <clears throat> kagaya namin na taga rito sa barangay namin, kung yung satellite market, mainam sa mga nandito sa parte ng CBD. Maliban din lang doon sa may mga ibang nandyan sa area na yan, kung sila yung papayag, kung saan ang pwede nilang gusto nila. Siguro, mas mainam siguro, itanong din sa kanila kung ano yung, mahirap naman na kung di nila kukunin yung opinion ng kwan din naman kahit paano. Siyempre sila ang halimbawa, taon yan eh.
Opo.
So, taon din na magtitiis sila. Pero kung may mga nakita naman na may pwedeng pag-relocatean sa kanila para makapaghanap buhay, so maganda yung ano na city. Para sila makapaghanap buhay din sila.
Oh, kayo po, ma'am, ano po sa tingin ninyo? Effective po kaya itong gagawin ng ating lokal na gobyerno na naiisip po nila na pansamantala ang relocation site, eh, dun po sa mga nabanggit namin kanina?
Para sa akin, ma'am, parang hindi.
Bakit po?
Kasi ang mga tao nasanay na dito. Tapos, kung meron man baka yung mga lugar na pupuntahan nila, yung mga lugar nila, meron ng mga dating nagtitinda talaga doon, kung sa mga satellite markets. Eh, saan pa nila isisiksik doon kung sakasakali? Kasi satellite market, ilang mga pwesto lang yun.
Opo, opo.
Kaya palagay ko,
At saka yung mga satellite market, may datihan na.
Oo, datihan na
nakatalaga doon, ano? Oo.
Kaya,
Siyempre, uunahin muna sila.
Yes, ma'am.
Okay. Kayo ho ba, sa tingin ninyo, meron naman pong good governance na nangyayari sa lungsod ng Baguio? Partikular po pag ang usapin ay patungkol sa redevelopment ng palengke. Nakikita niyo po ba yung transparency doon ng lokal na gobyerno?
Wala.
Kung sa kwan natin, ang tawag nito, marami na ring improvement ng city. So, yung kwan lang siguro itong inaano nila na parang may issue ngayon. Siyempre ito hanapbuhay kasi ng mga nandito sa siyudad ng Baguio na yung mga hanapbuhay nila yan. So, sa nakikita naman natin, so gustong improve ng ating mayor na para maganda yung palengke natin. So, maganda kung ang city talaga ang magmamanage na yung papatayong development ng kwan ng palengke.
Ng palengke.
Pero Kapitana, sa tingin niyo ho ba ay merong freedom of information and freedom of expression na nangyayari sa lungsod ng Baguio, partikular po pag ang pinag-uusapan ay redevelopment sa palengke?
Yes.
May nakikita ho ba kayo? O may naririnig?
Wala, ma'am, eh. Wala akong, bilang bagong po, wala silang kwan sa amin na.
Kinonsulta man lang ba kayo?
Ewan ko lang kung
Binigyan kayo ng bagong impormasyon patungkol po sa PPP code?
Wala po, ma'am.
Wala pa po. Hindi.
Mas maganda siguro kung imamanage na lang ng city. Kasi mas malaki ang mapra-project ng ating syudad. Kung gobyerno natin ang magpapalakad.
Okay.
Yun naman ang sabi ni Mayor nung ano, city daw ang magpapalakad. Hopefully, sana.
Ayan.
Oo.